maya na sa kanlaw na tantanan mga igsuon ko sa ginoo nga uh, magpadayon nga punta mga igsuon sa ato karon nga uh, pagtuon nga hapon o kung malandong nga sa pulong sa ginoo nga uh, ato karon nga topic ko mga igsuon uh, di sa childhood kay sa niagi na ito nga mga video uh, kung ano to ito bibihod nagbata nga bagong na tao na bibi. So karon, ane ano sa ah, uh, childhood nga topic ko mga igsuon. Na kining childhood mga igsuon, simbolo kini sa atong nga uh, pagkinabuhi isip nga mga Kristohanon ba. aduna tay kinaiya na mao'y nakababag nga kita dili gimukapadayon sa pagtubo sa atong kristuhanon nga kinabuhi. Tungod batasan, kuno batasan nga kinahanglan to na doon na tayo batasan nga babyhood na doon na sa tayo batasan nga childhood so mo na sa ibabag o hindrance sa atong uh, pagpangalagad sa ginawa mga egsoon o nga ito ni karoon nga elocate o tanaw na to kung saan ito ni paglocate siya sa atong kinabuhi na makorek ni, eh mga batasan na mga egsoon kaya ni man si Apostol Pablo sa episode 4.14 nga dili kita nga mga pabilin sa mga bata na gina tuya tuya o ginalad ilad ilad lang mga isuon kay ang bata ilad ilaron lang magyan so dili ko nang mga pabilin na anak kinanglan nga muhamtong ta mga isuon maka padayon ta mga isuon ba sa nga pagdako nato sa atong nga pagkakristuhanon wala gid gi consider sa Ginoo na magpabilin lang ka sa ingon ana nga uh, bata pa sa mga pagkakristuhanon. So, atong ilocate mga isang tanaw na to, kung unsag sa ang mga batasan sa usaka childhood niya itong iitandi sa itong pagkinabuhi ka ron kung wala ba nato atong itong tanaw ng mga iksoon na rin ang una unsteady kinindili giyod makano na yun mga iksoon ba mauna ang kinabuhi sa usaka childhood batasan kining childhood mga igsuon dili siya perminti ba dili makanunayon ang iyang uh, batasan kay kung kining bata mga kung sugoon ni mo ni hindi gini siya mulahutay sa iyang trabaho kay kung makakita na siya na pulog doon ay butang sa unahan nga kalingaw niya at kadula ba biyaan na ni, niya iyang trabaho uh, dili siya mulahutay sa iyang trabaho mga mao mauna yung kinababatasan uh, sa usaka childhood ug mao ni ton, atong tan-aon sa kinabuhi nga kung itandi nato sa so, tu kinabuhi nga usa ka Kristohanon kung wala ba nato kining batasana na, kining dili makano na yun, sama sa usa ka Kristohanon ba nga dili siya makano na dili dili siya steady gyud sa so, iya nga batasan nga Kristohanon maluwas lang siya kung tingsimba, simba yung magbalaan man pero kung dili na po tingsimba, simba Mubalik na po siyang batasan, hindi na po magbalaan sa sinuluban, sa iyang uh, sinultian. So, daghan na siya usab So, dili siya steady. Dili makanayon ang iyang pagkinabuhi, ang abalaan, mga egsoon, ang kristohano. O, sulayang bahay sa at, ah, doon na po yung maabot nga pagsulay. Example, doon na po sulay maabot siyang kinabuhi, mabakslay na sa Doon na yung maabot nga pagsulay siyang kinabuhi, mag-slide siya, dili sa malahutay ba sa iyang pagpangalagad sa Ginoo, mawala na siya sa iyang pangalagad sa Ginoo. Mao na kinabuhi sa uh, childhood. Kung naa ni man ang kinabuhi among igsoon, naa man batasana, batasan na na kana dili steady. Bantayan na mo igsoon, ni correct na si mo kinabuhi. Kay delikado pa na si mga kinabuhi, mga ikso, kung mo kinabuhi mo igsoon kung naa ni man ang batasan na. Kung man ang batasan na delikado pa na animo. so kinanglan nga himo na siyang kuhaon si mo kinabuhi kanang unsteady. ang dili makano na yon pag kinabuhi mga igsuon ayo gi pagkasama ang batasan so saka childhood kay dili na siya mo di ka growing up anak mo ni babag nga dili ka maka hamtong dili ka mo grow si imong espirituwal nga kinabuhi nya dili ka mahamtong sa si imong pagkristiyano mga, mga igsuon so maging dili na i-consider sa ginawa ng anak So, mo ni bantayan ni mo si mong inabuhi ka rin ka ng batasan na ah, kuhaan ang mga egsoon, correct na. Dahil ang ikaduha, curiosity. Kining childhood mga egsoon, kuryoso mga nga, nga batasan. Eh. Kusog kayo mo kuryos sa ubang mga butang mga egsoon. Ilabi nag iskinabuhi sa bantaw. tao kung doon na ganis ay ma matikdan, kuryoso dyo na siya. Kusog kayo masukit-sukit ba? Mutanaw sa ubang kinabuhi sa ibang tao kusog dyo kayo masukit-sukit. itawag niya sa mga igsoon og maokiton sa mga butang mga igsoon nya mao nay babagsap nga dili ka katubo sa imong so mao ni kinabuhi usab sa childhood mao ni karakter niya so mao ni tan-aw no ilokita to sa guglingon kung wa bata na ng mga bata sana kay mao babag o hindrance sa nga dili ka katubo sa imong pagkristohanon mga igsoon nya gusto sa nga mutubo man juga so wala ni naman na ganing pagka-curiosity mga egsuot nangyari tas ikatulo mao ang tukatibnis kinipagkatabian Pagka di, di mo hilom ba kinahanglan gini nga itabi example magtapok mo imbis na tapulong sa si kinuin inyong tabi-tabian ang iyong itabi-tabi mauna rin naunang mga kinabuhay sa bantaw update i-update na ni mga kinabuhay sa uban ilabi na kayo sa mga kaigsuunan tabi-tabi ni mo mga iksoon. o magbase nga ikagulang na kayo kasi mong alawas, tigiuba naka, nga amtong na kayo kasi mong pagkristuhan base nung batasan ka rin na anak ni mo mga iksoon, kining katabian. Kaya matod ba sa si Ecclesiastes 5.3, nga naging hundiri, kaya ang damgo mabot pinagi sa naghan nga pagpatigayon, huwag ang sa bumbuang, maila, pinagi sa mga dagang pulong. So, ang pagkatabihan, mga igsoon, maulinan. Itawag sa Biblia o buong buang. Bantayan na ganyan itong pagkatukatibnis, mga igsoon, ganyan itong pagkatabihan. Labi na iskina boy sa uban, updated kita. Maritis na itong uban kinaboy sa uban tao. Makristuhanan man o dili kristuhanan, man o dili kaigsuunan. Ito ang matabi-tabi. Ma-update na ito ang kinaboy mga igsuun. So, tanawa na sa mga kinaboy kung wala pa na nimo. Kaya mauna Uh, karakter sa childhood no, kung ano yung likado kung ano yung mga na, na mga ikso mata eh? sana Kata, na siya mong kinabuhi kung wala ni mo para makapadayon ka sa so, pagtubo siya so, mong pagkakristuhanan mga ikso na mahamtong ka siya so, mong pagpangalagad sa ginao ito sa uh, uh, kaupat kining foolish speaking ini mga joke, -joke mga ini hindi pwede kining kristuhanan ka kaya nang mong pasipasiaw ka ba Sagla na mong joke-joke. Laban ka joker-joker. Pasipasiaw ka. Labi na kayo sa ubang tao. O sa mong kaoban to sa simbahan. O yung mong Makita na bang ang joke-joke. Ang joke-joke ka ba? Di na sa pwede. Kaya ngayon sa si Episo 5.4 nga ayaw ninyo gawin ang kalawayan o ang suting binuang. So mga suting binuang, di na pwede. So mausan yung nakababag. Mausan yung hindrance o nakababag. sa so, di ka katubo mga di ka anak ana sa iyong so tanawa na mga kung wala ba ni so mauna na mga no, nga di kini pwede nga kining binubinawang istorya jok jok di kini pwede mga sosaka sa so, usa na gusto gin nga mahamtong siyang kinabuhi kay kana siya nga batasan mga o sa uh, sa pagtubo tubo na siya ang tanaw na to sa so, kinabuhi kung wala ba na siya kaya kung naana mong iksuon so kamuti na nga makuha animo, na nimo makurik na nimo mga iksuon kay mo na si batasan nga nakababag si mong pagtubo mga iksuon so baro to mga iksuon ang tanan na nga mga aminsahe bahin sa uh, tapiko na childhood So, maundot na mga ekso, ano, nga itong, mga sa childhood. Nga uh, itong na uh, bati mga ekso, na itong karon ka ron. sa ang batasan sa childhood mga ekso, ano, maunay ang na sa itong kinabuhi sa itong pagkakristuhan nun. Kung wala ba na ito, eh kung naana, so ito i-correct mga ekso. E, sa sunod itong mga ekso, sa itong manhood na tapiko mga Iksu,